Na to si Papa ko. Pa, unsa ka pa?
Ay, gabog ha. Ay, kahoy.
Kaya lagi na nimo.
Puro pa itong nasa hagdanan.
<laughs>
Kani, gahi kayo. Kit kay kamot ni Papa, oy.
Sakit?
Kit ko lang. Atay atsa. Puro na gasol. Gasol gyapon ni. Gasol po tang aso.
Imo day nang gihugba tanan?
Ha?
Gihugka?
Oo, ato ni mga bangko nga kalingkuran sa gawas. O may kahoy da. Ada.
Wala may lingkuran dira ah. Wala man lingkuran dira.
Sa?
Wala man lagi lingkuran dira. Nawala lagi. Ah.
Anda na lang na. Magtindog ha.
Tindog.
Oh. Gahi man, guys. Gahi man, mga kalods. Pero kaya ni Papa ni.
Kaya. Oh, kaya ka. <laughs> Kaya. Naka na kayo ang kahon ni Papa ay. Oh, nara pa dyan. Oh, nagikuha ni Papa tiyortuhon. Mangyapon na niya. Nara dakhang gipainit na nira.
Nakakagiyo. Tama. Ang kagabi sa baba man.
Papa sa ba sa dala. Fa ifa fa niya ka ba. <laughs> Gortohon na niya go. Gortohon.
Tanawa.
Naglaba papa. Pero naglabas mama. Na siya ay laba. Laba. Nas pa.
Dali na ni Papa.
Dali.
Oo, bahala gahi kay ni.
Okay.
Tapos lang walay atsa.
Madugdukan na imong ulo ha.
Ha?
Madugdukan na imong ulo.
Simba ko ay. Ayaw pod.
Imo dahil naggihugba tanan.
Ha?
Gihugka.
Tanawa ba?
Gihugka ba?
Tanawa niyo.
Gihugka.
Tanawa niyo. Layo eh, ka-video. Ang babaw man.
Labo, ubos. Nahugba dahil ka dira.
Akong video. Kamera uman.
Kami lang duha. Pero nakatulog pas kuya.
Sabi pas kuya. Eh. Dali mo dako.
<laughs> Dali. Gamay pa ka. Gamay pa ko. Siya dako na.
Tanawa ba?
Siya dako na.
Tanawa ni.
Siya dako na. Ay, dako naman siya una dayon. Pet na pa?
Otro, otro be.